Okay. So, no cut to sa pagwa-wirings ng ano, uh, mini driving light ano. Yan. So, para walang cut, ito yung stock na socket, itong brown ano. So, wag na kayo mag-cut dito para hindi pangit ano, para may kung hulugan siya, may warranty. Ah, uh, pag nakita kasi na may mga sugat-sugat, matanggalan natin ng warranty. So, ganito lang oh, socket. Ito, uh, male, saksak nyo lang dito, tapos gawa kayo ng ganito, female. Yan, para isaksak nyo dun sa stock. Kaya no, nilipat na namin dito. Yan.
Bilhin mo, gusto mo.
Tingnan nyo ah. Sasaksak natin dito para walang sugat. No cut yan. Walang cut sa stock na wirings ng uh, Sniper one five five. Yan. Yun. Sinaksak lang natin dito para makakuha siya ng contact doon sa sa switch, sa common. Tapos ibabato na dito sa relay. Yan. O, walang cut. Tapos fuse box. Gawa tayo ng fuse box. Yan. So, yan o. Dito ko nilagay. Tapos, siyempre kumuha tayo dyan. Diretso na rin to sa busina. Ayan. Diretso sa busina yan. Ayan, yung busina yan. Sasaksak natin dyan. Walang cut sa stock na socket or wirings. Oh, ganun lang kasimple. So, try mo busina mo nga. So, hindi pa nalagyan ng fuse box guys, kaya hindi pa natin ma... Sa busina muna. Sige yun. Yun. Busina muna. Tingnan natin kung mag-contact siya. Doon yun sa brown. Kinuha natin. Hindi. Sa busina muna. Ito, busina. Hindi lang. O, di ba? Kumuha lang tayo doon sa brown. Tapos, diniretso natin doon sa uh, busina. Diyan, sa sakit. Ayan, sinaksak natin dyan. Tapos, yung gumawa lang tayo ng male. Sinaksak natin doon sa stock na sakit. Tapos, kumuha tayo papunta doon sa switch ng mini driving light doon sa domino. Tapos, yung dalawang wire naman galing sa domino, papunta naman dito sa relay. O, ganun lang, walang sugat. Hindi nasusugatan dito. At saka walang sugat sa ibang mga harness. Yan. Okay, alright. Lagyan na lang natin ng fuse box.
So, ayan na. Lagyan na natin ng fuse. Ayan, fuse box dito. So, pinatakbo natin dito. Ito lang ang nagagawa niyan eh. So, saksak natin maayos. Hmm. Ayan, nalagay na natin fuse. At i-testing na natin kung all goods. Ayan. So, patakbo yan dito. Pak. So, ito lang yung nagawa. Ground yan. Kumuha tayo ng battery eye. Tapos yan. Yan lang. At saka itong sa fuse. Tsaka yung connection dito. Yun lang. Testing natin. Para makita. Sige nga, testing. Pandarin mo. So, walang nasugat sa stock.
Anong ilaw na yan?
Sige, i-start mo para tingnan natin kung magbi-blink siya. Sige, i-ano mo yung ano. Yun. Oh, walang sugat sa stock na harness o sa wirings niya, no. Ayun. Oh, di ba? All goods. Alright. Alright.